Hello, hello mga kainday! At narito tayo ngayon para i-share ko sa inyo kung magkano ang presyo ng rentahan ng mga apartment o flat dito sa Moscow. Tara, tingnan nyo! Ayan, mga kapitbahay tayo, mga kainday. Hello, hello, hello!
Pasok.
Ayan yung flat na nagkakahalaga ng 25,000 rubles per month. Ayan. Napakaaliwalas. Actually, ito na yung pinakamaaliwalas na flat na nakita ko dito sa Moscow. So, couple ang may-ari nito. Ayan ang kusina. Tapos ayan ang CR. Yung mga flat dito, kapag nirentahan mo, ay kasama na ang mga basic needs gaya ng refrigerator, yung washing machine, yung microwave, yung electric stove or gas stove. Tapos dito naman ang shower room. Mostly makikita nyo ay merong bathtub. Ganito lagi ang setup ng mga bathroom dito or shower room. Hindi ka pwedeng mag-shower dyan kasi walang <laughs> drainage dyan. So dito ka talaga magsha-shower. Tapos ayan ang washing machine, automatic. So provided na yan. So 25,000 doon sa isang room at dito naman sa kabila ay 18,000 rubles. Ayan. So bali itong flat na to ay dalawang room. Couple din ang may-ari dyan. Ayan.
At nandito na nga tayo mga kainday sa isang flat. Alam, madam, gaano ka nakatagal dito sa Russia? 5 years. So magkano ang renta ng bahay dyan?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam? Pwede makita?
Tanong lang po ako. Sige po, pasok po. Welcome to the house.
Ayan. Saglit lang to. Kasi para makita ng ating mga kainday kung ano itsura ng mga flat dito sa Moscow. Siyempre, expectation versus reality. Dahil siyempre nasa Europe, so they're expecting na maganda yung accommodation dito. So, yan. Pang ilang floor to, madam?
Third floor po.
Hanggang third floor. Medyo madilim, ah.
May pa-edit ako dyan ah.
Medyo scary ng konti, ah. Ha. Di ba nakakatakot dito pag gabi?
May ilaw po.
Ay, ilaw naman. Okay.
Ito po talaga yung mga itsura ng mga old house.
Ayan. So, walang lift, no?
Pasok po kayo.
Yan. Saglit ah. Tanggal tayo ng sapatos. Ayan. So pagpasok mo dito, eto. Ay, ito ang kanilang mga panangkap sa lutuin. Yan. May Christmas tree pa.
Ate, huwag mo na yung kwarto namin.
Tapos pagpasok mo dito, ayan, ito yung CR. Tapos, ay, may nagluluto. Hello po!
Ay, naku! Mangangamoy ka!
<laughs> So, ayun, may kusina. Tapos, andito yung kwarto.
Madumi kwarto.
Okay lang yan. Dito, ilan kayo?
Isa lang ako.
Pakibukas mo yung ilaw. Yan. So, bali, ayan na. O, yan. So, mag-isa lang naman siya. Wow, mayroon siyang malaking teddy bear. So, syempre, pag OFW, wala kang katabi. Kaya, pwede na to. Ah, diba? Tapos, dun sa kabila, bali itong flat na to, dalawang room. Pwede pumasok. Hello, te!
Hello po.
Ayan si Ate Pinay. Ilan po kayo dito?
Tatlo po.
Tatlo.
Tapos isang weekender.
Ah, so bali, apat sila dito sa room na to. Dalawang double deck. Yan. Ate, thank you! Madam!
Tapos na po ba?
Magkano renta dito sa flat nyo?
Hindi ko po alam eh. Parang 50,000 po ata.
Ah, so 50,000 monthly. Tapos, apat, isa. Bali, anim kayo lahat. So, divide na lang sa 6. Naku, si Madam hiyang-hiya, oh.
Hindi po.
So, ayun mga kainday, yung flat na to ay 50,000 monthly. So, di-divide nila sa 6. Oh, mura lang yon. Actually, maganda na to. Yan. Okay, thank you. Bye-bye.
Inday, Uday.